Hello gorgeous! Welcome to my mini vlog. Samahan niyo ako sa mga kaganapan ko ngayong araw as a crocheter mom.
Pagkat
Gising ko nga dyan, naligo na rin ako.
para
Para naman magmukha tayong fresh kahit paminsan-minsan lang.
na
Naalala ko nga dyan na wala na nga pala akong yarn. Kaya naman samahan niyo muna akong mag-ani ng mga yarn. Hindi niyo ba alam na itong mga halaman ni mama ay napaka-unique? Namumunga nga pala to ng mga yarn kaya ngayon maghahanap tayo. Huwag na nga pala kayo mainggit sa halaman ni mama kasi kalokohan ko lang yan. Napansin ko kasi mga halaman ni mama namumunga ng mga crochet roses. Kaya naman naisip ko na baka namumunga rin to ng mga yarn. Heto nga at nakaisa na tayo. Kaya naman heto, tuwang-tuwa ang inyong kayarn. Nakaisa na tayo kaya imposibleng nag-iisa lang to. Kaya naman tara, samahan niyo pa akong maghanap. Baka nga makarami tayo kaya kukuha muna ako ng basket. Minsan lang mamunga ng yarn yung mga halaman ni mama kaya sulit-sulitin na natin. Heto nga't may pa-transition pa ako kaso sumabit pala. Kaya naman kunyari walang nangyari kaya ulitin na lang natin. Para sa ikagaganda kunyari ng vlog. Ay nako, puro talaga kalokohan. Dito nga isisipat-sipat pa ako baka meron pa. Kung makali nga naman itong kayarn nyo, kala mo naman napakalayo ng sinisipat. Hindi niya alam, pansin naman sa video kung saan niya nilagay yung yarn. Kunyari pang hindi niya alam. Heto nga't kunin na natin yung pangalawa sa bunga na nakita natin. Heto nga palang mga inaani nating yarn is gagamitin kong paggawa ng dress ng baby ko. Kaya naman kailangan natin ng medyo marami-rami kaya samahan niyo pa akong maghanap. Ito nga pala yung namumulaklak ni mamang halaman ng mga crochet roses. O diba kahit iba't ibang halaman yan pero iisa ang bunga. Ang kagandahan pa dyan, hindi yan nalalanta kahit napakatagal na. Kaya naman napaka-unique talaga ng mga halaman ni mama dito sa bahay. Kaya sana sa susunod mas marami pang yarn yung maani natin dito. Nakakadalawa pa nga lang tayo dito sa loob pero wala na akong makita kaya naman kailangan na nating lumabas. Meron pa kasing mga halaman si mama sa labas kaya tingnan natin baka namunga na rin. Kaya naman tara, samahan niyo akong lumabas. Ito nga't parang kinukutuhan ko lang itong mga halaman ni mama para may makita tayo baka nasa sulok-sulok lang.
Lang
Hindi kasi natin binuklat yan baka hindi natin makita yung bunga niya.
kita
Kita mo to, nakatago lang pala sa kasulok-sulukan.
ed
Kung hindi na natin yan kinutuhan baka hindi natin nakita yan.
ikaw
Ikaw ba kasing ilagay sa ilalim eh hindi ka kaya makita. Hindi pa nga ako nasisihan kaya kailangan pa nating humanap ng iba.
hindi
Ito nga ako sa kabilang side naghanap.
ba het
Ito nga nakakita na naman tayo at meron na naman tayong pandagdag. Kunin na natin at baka mawala pa.
buhang
Mukhang nakukulangan pa nga ako dyan sa mga naani natin kaya naman titingnan ko yung kabilang side ng mga halaman ni mama baka meron tayong maani.
ang
Layo naman ang tingin mo kayan eh dito nga sa likod mo yung pupuntahan mo dapat.
het
Ito nga't nagsipat-sipat na rin ako baka may makita tayo.
at
Tama nga ang kutob natin at hindi tayo nagkakamali. Meron nga mga kayarn.
kas
So nga lang kulay green naman tong nakita natin.
pero
Pero okay na yan, baka may mapaggamitan tayo kaya i-add to basket na natin yan.
ok
Okay na siguro to dahil nasuyod na natin lahat ng mga halaman ni mama. Kaya naman pwede na nating umpisan kung ano man dapat nating gawin.
kaya
Habang nagmumuni-muni nga ako dyan, eh nagising na naman yung aking Junakis. Pero ang kagandahan ay andito na yung aking asawa kaya naman siya na yung naglaro sa anak ko.
nag
Nagbanding lang kaming tatlo dyan dahil ayaw pang matulog nitong aking Junakis. Kapag mga Ganyang oras talaga ipagigising na niya.
Niya.
Tapos padilim na yung kasunod na tulog niyan. Kaya wala tayong no choice kundi magpakamami muna bago natin maumpisahan yung mga dapat nating gawin as a crocheter.
Bag. Head.
Ito nga, finally, makapag-umpisa na tayong gumawa.
Kas.
Kaso nga lang 9:48 na nung nag-start ako. July 30 kasi is pang second month ng anak ko.
Kaya
Kaya naman naisipan ko siyang gawan ng dress. O diba napansin nyo rin na for the rush na naman ang inyong lingkod. Sigurado ako na wala na naman tayong tulog nito.
na
Napakatindi kasi ng tiwala sa sarili na kaya niya matapos to eh.
yan.
Tuloy para hindi lang mapahiya sa sarili eh hindi na natulog. For the puyat na naman tayo ng sagad niyan.
For
Eto nga't nililibang ko na lang yung sarili ko at nanonood ako ng favorite kong cartoon movie. Hindi naman siguro halata ano at kasi pati yung anak ko diyan ko pinangalan. Ang weird ko nga lang dahil babae yung anak ko pero dun sa may lalaking main character ko siya ipinangalan. Kilala nyo ba yun si Maui?
yun.
Yun, dun ko pinangalan yung anak ko.
Ay
Wala naman pakialamanan ng trip, di ba ga? Sa sobrang paglilibang ko nga sa paggagawa at panunood ay hindi ko napansin na inumaga na pala ako.
na
Nagugulat na lang ako at yung mag-ama ko lumalabas na para magpa-araw. Grabe na talaga ang panahon ngayon, ano, anong oras pa lang pero ang tindi na ng sikat ng araw. Hindi ko na nga sila masyadong pinagtagal pang magpa-araw kasi masyado nang masakit sa balat yung sikat ng araw.
mas kaya
Kaya naman pagkatapos namin dyan ay pinagpatuloy ko na rin yung ginagawa ko. 7:18 na nga nung talagang natapos ko na yung dress at eto na yung itsura niya. O diba kahit naman puyat-puyat tayo, napaka-cute pa rin ang kinalabasan.
o
Pagkatapos nga yung sinet up ko naman itong lamesa dahil dito kami magpipictorial.
wala
Wala tayong no choice kundi dito kasi dito lang naman may magandang lighting. Kaya naman pansamantala ko munang inalis yung mga nandito sa ibabaw.
kaya mali
Liit lang naman yung masasakop ko kaya yung kalahati lang yung tinanggalan ko ng mga gamit.
ay
Ay nako, lahat talaga ng effort gagawin para lang sa ikagaganda ng mga pictorial ng mga anak natin. Yung mga ganitong bagay kasi ay hindi natin naranasan kaya naman ipaparanas natin sa ating mga anak.
yung pinak
Pinagpagan ko nga lang muna yan at medyo maalikabok kasi talaga.
ayan
Ayan nga, kahit walang tulog eh full energy pa rin ang iyong mami. Eto nga't naglabas na rin ako ng ilalatag dun sa lamesa para medyo malambot-lambot naman yung hihigaan ng anak ko.
ko
Syempre para maganda na rin yung background ng gagawin nating pictorial. Inayos-ayos ko nga lang yan ayon sa ikagaganda sa paningin ko. Soon baka makabili tayo ng mabalahibong carpet eh mas maganda yun pang background sa mga gantong pictorial. Ayan nga, inilatag ko na dyan yung damit ng isusuot ng anak ko.
egg
Goods goods na rin dahil nag-compliment naman dun sa design nung nilatag natin. Naglabas na nga rin ako dyan ng electric fan kasi naman talaga naman napakainit. Kinuha ko na nga rin dyan yung cake para mailabas na. O diba talaga naman hindi lang iniportan, ginastusan pa.
ayan nga
Saktong-sakto gising na rin yung anak ko kaya naman kukunin na natin siya para mabihisan na.
buti
Ingat, maganda-ganda yung gising niya dito at hindi siya nag-iiyak kaya naman tara umpisahan na natin.
mag
Magdamag kong ginawa yung damit niya pero saglit lang niya yan gagamitin.
F
Effort na effort ang inyong mami para lang sa ilang picture na makukuha natin. Diyan nga sa part na yun ay kulay orange yung kanyang pampam kaya naman sinuotan ko siya nitong diaper din pero nalalabhan.
parang sak
Ito nga at meron akong gantong kulay kaya naman nag-compliment din siya dun sa damit ng anak ko.
ko
Inayos ko nga lang dyan yung mga anggulo niya. At dyan nga sa part na yan ay nag-recruit na tayo ng taga-picture. Ayan naman po ang feeling professional at titang maniniyot.
ayan at
Lahat na lang ng alam niyang anggulo ay pinicturan.
head Ano ba yan, Kimpoy?
Ito nga sa part na yan ay nahampas niya yung kanyang cake.
Anong ginawa mo, Kimpoy?
Napapanood mo yung vlog.
Tumatawa siya!
Napapanood mo yung vlogger na yun?
Hindi.
Yung aso ah. Si Intat kasi mahilig dun. Ano, Kimpoy? Anong ginawa mo, Kimpoy? <laughs> Maui! Anong ginawa mo, Maui? Sa cake mo?
Tumatawa siya!
Ah! Anong ginawa mo sa cake mo? Sinira mo na! Ah!
Yan nga sa part na yun, tawang-tawa ko at parang nakikipag-usap at nakikipagbiruan siya sa amin. Ito nga, ipapakita ko sa inyo yung mga ilang mga kuha naming picture. And yun lang naman. Salamat sa panonood. Bye!